Garcia, kamusta ka?
Mm.
Nasaktan ka ba?
Um, hindi, okay lang po ako, sir. Ayos naman po ako. Salamat. Salamat sa pagligtas sa akin.
Well, it's my job to protect you. At kahit ilang bala pa yan, poprotektahan kita, sasaluhin ko lahat. Huwag ka lang masasaktan.
Um, um, sir, ah, kanina, pasensya na po na hindi ko kayo sinunod at hinabol ko yung mga suspect. Handa po akong panagutan ng mga pagkakamali ko, sir.
Yan ang gusto ko sa iyo eh. May paninindigan ka. Saka matapang. Siya nga pala, Garcia.
Yes, sir.
Gusto kitang mas makilala pa.
Um,
I want to have the honor to be your first boyfriend.
sir, boyfriend agad? Kakakilala lang po natin.
At saka ito pong kaibigan ko, dalagang Pilipina po yan. Baka naman pwedeng ligawan niyo muna.
Masyado na tayo matanda para sa ligaw-ligaw na yan. Sagutin mo lang ako. Araw-araw kitang liligawan.
Ah, sir, parang mali naman po ata may relasyon sa loob ng trabaho.
Hindi naman kailangan malaman ng lahat eh. Pag nasa loob tayo ng opisina, sir ang tawag mo. Pero pag nasa labas na, boyfriend mo na ako. So paano ba yan? Kung sabihin nito eh, tayo na. So silence means yes. Tayo na.